Hello guys, what's up? Nandito pala tayo sa Perlas ng Silang. Ito po ang tinatawag ng Perlas ng Silang. May pikak tayo nakikita, may mga daming bulaklak, may sunflower, may at iba pa, andito pa. Tingnan nyo.
May cauliflower.
Oh, may, hindi ko alam ang mga anong tawag dyan mga flower. Hindi na ako lumabas guys kasi ano, masyado mainit. Para tayo mahimatay sa init, sobra. Dahil tanghaling tapat tayo nandito, dapat mga hapon. Mga hapon sana guys.
Ganyan, ganyan.
Oh. Sisilipin natin kagandahan ng Perlas ng Silang. Ipapakita ko sa inyo ang Perlas ng Silang ang dito sa area. Ang dami dito nagpipicturan guys. Oh, panoorin nyo na lang. Oh. Yan ang si Pikak. Ang Tagalog ay pabo. <laughs> Oh. Ito yung sunflower guys. Ito, sunflower. Ayan, mga bulaklak niyan. Hindi ko kilala yan kung anong bulaklak niyan. Basta bulaklak guys. Ito. Tapos yung aum-aum. Sunflower. Ano. Kayo guys, ano masasabi nyo dito? Pag kayo ay mamamasyal, magugustuhan nyo ba dito pumunta? Oh. Nandito tayo sa Perlas ng Silang. Ano masasabi nyo guys? Pupunta pa kayo dito kung makita nyo itong view na to? Para sa akin, depende sa akin sa ano, sitwasyon kung papasok ako dito o hindi. Pero kung kayo magustuhan nyo, di, punta na lang kayo dito guys. So, para nasa gubat tayo. Oh. Daming kahoy. Puti kayo umakyat dyan. Oh. Kailangan malaki-laking budget mo nandito. Nandito si Volkswagen. Oops, nangalay kamay ko. Yan. Oh, di ba? Ganda guys, oh. Oh.
Oh. Pero pag gabi tayo pupunta dito guys, napakaganda dahil may ilaw oh. Pero ngayon hindi. Sinama lang ako dito sa nagpa-drive sa akin guys kasi natawagan na ako guys. Kaya medyo napunta tayo dito. Oh. Kita niyo guys, dami nagpuntahan. Oh, nagpipicturan. Video. Ito yung lumang Volkswagen kay Mr. Perlas Silangan. Oh, ito hindi ko alam anong bulaklak yan. Yan. Ito nakikita natin sa tabi-tabi lang, binubunot natin. Ito. Oh. Binuhat lang yan dito guys para makarating ang Volkswagen na sira. Oh. Ito bagong tanim, hindi pa lumaki. Oh. Ito guys, yung tinatawag nilang lake, sa Tagalog ay lawa. Ang sabi nila may ano daw to, may buhaya. Kaso wala naman lumalabas ng buhaya. Exit only. Oh, di ba guys? Napakaganda guys. Kaya kung gusto pumunta dito, pumunta na kayo. Oh. Ang mahihilig sa flowers, pumunta. Pag hindi mahilig sa flowers, wag na pumunta. Oh. Sa mahihilig ng flowers lang yan ha, pumunta kayo. Pag hindi kayo mahilig sa flowers, wag na kayo pumunta. Oh, yun lang guys. Bye-bye na kasi nahihilo na ako sa sobrang init. Grabe guys, tanghaling tapat sila pumunta dito. Okay guys, bye-bye. God bless you. Happy Sunday and happy Father's Day.